Kalapad sa nina yung mugin pakyaw. Pero yun yung kakahon? Dua kakahon. Si Master, pero man na nin Kakahon ito na kan Master? Dua man. Ah, dua man. Ito ang man ho pag tanong. Ano pala sa nina yung kasawa? Awa, dan yung asawa? Ah. Amin ah, yung pangabuhay di sa probinsya kung dili magpasuhol pagtanom mamakyawan gutom kaya mapasuhol kayo